Aspiring content creator, pro content creator. Ano ang pinagkaiba? Alin ka kaya sa dalawang titulong to? Karapat dapat ka bang tawaging aspiring content creator o pro content creator? Tara, usap tayo. Aspiring content creator ang tawag sa mga individual na nagsisimula pa lamang sa paggawa ng kanilang mga content at patuloy na naghuhubog ng kanilang mga brand or craft. Habang ang pro or professional content creator ay mga individual na kumikita na mula sa kanilang mga content or bilang isang content creator. Sila yung mga tipo ng creator na may malalim na karanasan at kaalaman sa industriya. Ibig sabihin, sila yung mga bihasa at eksperto sa larangan ng social media. Kung noon ay vlogger, ngayon nag-upgrade na. Content creator na ang tawag sa kanila. Ibig sabihin, gumagawa ng content. Sa pagkakaintindi ko, ang aspiring content creator ay mga content creators na di pa umabot ng five hundred K followers o milyong followers. Yun bang di pa sila kumikita ng milyon-milyon din? Wala pa kasi tayo sa kalingkingan ng ibang content creators na may mga milyong followers at milyong kita din. Na ilang taon na din sa content creation. Wish ko lang sana, sana maging gaya din natin sila. Yun may tipong milyong followers, milyong viewers, milyong kita. Kaya tara, follow nyo ako. See you! Oh, labas mo na yung mga talino at diskarte mo dyan sa paggawa ng content. Bye-bye!